Marami po nagtatanong kung sila ay pwedeng makulong dahil sa hindi pagbabayad ng utang. Very simple po na sagot madalas dyan sa tanong na yan is kung kayo po ay nag-issue ng post-dated check or meron pong pwedeng measure na gamitin sa inyo yung creditor na hindi nyo mabayaran na gamitin as collateral or like post-dated checks na magpo-produce po ng case ng estafa against sa inyo. Yun lang po usually ang nagiging basis kung bakit kayo makukulong. Pero kung wala po, kung sa simple breach ng contract na hindi kayo makabayad ng utang for some hardship na inyong pinagdadaanan, o hindi po kayo makukulong. Kailangan po silang dumaan sa proseso na i-prove na kayo ay talagang may ginawang criminal offense like estafa or fraud para po kayo ay makulong. So, yung mga natatakot po dahil hindi sila makabayad ng utang nila, kailangan nyo pong i-assess yung inyong kontrata or inyong conditions ng inyong pagkakautang kung kayo po ay liable na criminally pag hindi kayo nakabayad doon sa utang. So kung may question pa po, paki-message lang po kami and we will try to give you the best answer na maibibigay namin.